Hi guys! Kumusta na po kayo? Sana po ay okay lang kayo. Meron po akong gagawing itlog na maalat. Nabili ko po ito sa palengke. Isang tray ng itlog ng itik. So papakita ko po sa inyo kung paano ako gumawa ng itlog na maalat or itlog na pula. Manipis lang po yung balat niya. Parang may crack yung isa. So siguraduhin lang po natin na walang crack yung iba. Una po, hugasang mabuti ang itlog. So ibabad muna po sandali ang mga itlog. Nakastock po ito. Oh. Hindi ko alam ngayon kung ito yung basag or ito dumikit. Dumikit na po, oh. So, ang nasayang po ay apat. Dalawang may crack at dalawang dumikit. Ito pong dalawang may crack, tatapon ko na rin po. Baka po tayo masalmonella. Mahirap na.
So dito po magpakulo ng 9 cups of water. Pakuluin lang po. Ayan po, kumukulo na. Lagyan ng 1 cup of salt. Halu-haluin hanggang sa matunaw ang asin. Patayin ang apoy at palamigin. Ayan po, malamig na ang tubig na may asin. Dito, meron akong container na medyo malaki kasi wala akong maliit. Isalansan lang po dyan. At ibuhos ang salt brine. So, nawawala po ang takip nito. Hindi ko alam kung ano nangyari. Kaya, gagawan ko na lang po ng paraan. Lalagyan ko po ng pampabigat para lumubog ang mga itlog. Ayan po, lagyan natin ng label. Today is December 7. Takpan at isil nito.
Meron na po akong iniimbak na itlog na maalat doon na ginawa ko 1.5 months ago. Ito po ang second batch. So ilagay lang po yan sa madilim na lugar. Hi guys! Ayan po, may kilay na ako oh. Napakapal ha. Pero okay lang yan. Kilay is life. Meron po akong minarinate na salted eggs 6 weeks ago. So tara po, lutuin na natin. Ayan po, dito po nilagay sa ilalim ng aking mga shoes. Ayan po yung mga shoes ko na minsan lang gamitin. Kasi nga may winter dito, di ba? Ito yung paborito ko. Ito yung bago na may date. Ito naman po yung 6 weeks na. So, hugasan ko po ito bago ilaga. Ayan po, ilalagay ko po sa net para hindi po magkauntog-untog. Ito po yung net ng wig. Ayan po, pagdadalawin ko po yung net.
Ngayon po, ilubog na po natin habang hindi pa kumukulo. So, hayaan po munang mag-sealed ang unang layer bago laksan ng apoy. Kasi po masyado manipis yung balat niya. So, mamaya-maya po, lalaksan ko na yung apoy pagka sa tingin ko eh, nasealed na yung unang layer niya. At lalaksan ko po yung apoy na parang kumukulo-kulo ng mga 2 minutes. Tapos po, hinaan ko ulit at lulutuin ko po yan ng mga 45 minutes to 50 minutes. Ito po yung pinagbabara niya, oh. Meron pa pong salt sa ilalim. Ayan po, magluluto muna po ako ng mga tira-tira sa freezer. Ito po, sauce ng spaghetti. Kasi siksik na siksik na po sa laman ang aking freezer. So, magluto tayo ng spaghetti. Ayan po, kumukulo na, oh.
Ano ba to? Sauce pa rin ng spaghetti pero creamy. Ito pong isa hindi. Pagsamahin natin. Wala po si Grandad. Nandun na naman po sa kanyang kirida. Grabe. Ay, andito na pala siya.
Oh, you're all in green.
Am I on green?
You're all in green. Look at that. Wow. <laughs> And I'm all in scruffy. What are we doing today? What's that in there?
Spaghetti sauce.
Spaghetti sauce. Ah, I know what I'm having for dinner tonight.
What?
Spaghetti. <laughs>
That's my salted eggs.
Very good. I think I shall have a cup of the amber nectar.
So you've been with your mistress again?
Yeah.
You're tired, huh?
No, I'm not.
Ayan po, luto na po ang spaghetti.
No. No. Sorry?
Lagyan ng konting oil para hindi magdikit-dikit.
I mean, that shouldn't affect mine anyway. It's a main drive, that's not me. I didn't claim. No one claimed off my insurance. Yeah. Well, not about going back into it. I'll phone you back. Well, it means I've got to go into it, or I've got to go into all my details again. It's going to take.
So, ayan po, kulayan natin yung itlog na maalat. Ito po ang ginagamit. Neko Fuchsine Powder. Hindi po ito food coloring. Pangkulay lang po ito ng itlog na maalat. So, dito po sa mainit na tubig, maglagay po ng 1/4 teaspoon Fuchsine Powder. Halu-haluin. Ayan po, itubog sa pangkulay.
Yeah. Red eggs.
Tapos, banlawan.
Honey, I'm going out to the shed. If the fella knocks on the door or rings a bell, give us a shout, all right?
Okay.
So kung maputla po, dagdagan pa po ng kulay. Itubog ulit. So ayan po, tapos na po ang itlog na pula. Konting practice pa po. Pero at least may kulay. Next time po dun sa pangalawang batch, perfectin natin. So ayan po ang tinatawag na itlog na pula. Sabi ng lola ko, bili ka nga daw ng dalawang itlog na pula sa tindahan. Ito po yun. Ang purpose po ng pagbabanlaw niyan after na kulayan ay para hindi dumikit sa kamay yung kulay. So palalamigin ko lang po at itatry natin. Ayan po, malamig na po ang itlog na pula or salted eggs. Try po natin.
Hindi masyadong maalat. Siguro po pagka mga 7 weeks ganyan, magmamantika ito. Masarap. So maraming salamat guys sa panonood nyo. Sana po gayahin nyo. At perfectin natin next time. Bye!